Hello mga sir! Kamusta? Ang tagal kong hindi nakapag-vlog. Nakapag-vlog? Vlog ang putek. <laughs> In today's vlog, wala lang, magkwentuhan lang tayo. Wala muna tayong upgrade vlog, wala muna tayong bili-bili vlog, wala muna tayong tutorial vlog at tips na vlog. Pero pag-uusapan natin is magkano ba ang kinikita ng isang YouTuber or isang motovlogger na merong one hundred thousand subscribers. Actually, ngayon ko lang ito gagawin or isang beses ko lang ito gagawin mga sir, na sasabihin ko sa inyo or i-broadcast ko sa inyo kung magkano yung sweldo ko. Okay, yung exact amount na sasweldohin ko. Para dalawang klase, either ma-motivate ka sa magkano yung sinasweldo namin or ma-demoral ka, ma-demoralize ka na sabihin mo na, yun lang pala kinikita ng mga YouTuber, di ba? <laughs> So, samahan niyo ako today. Kuha tayo ng sweldo mga sir. Yes sir, let's go! Dito lang tayo sa Western Union, dito sa amin sa San Jose del Monte. So, bandang Tungko. Ah, uh, yun nga pala. Shoutout pala kay tito ko, Tito Vic Katapang, kay Tita Marlene Lingon Katapang, sa mga pinsan ko, kay Mavic, kay Atan, sa kay Victor. Shoutout sa inyo. <laughs> From all the way from Batangas, mga sir. So, pag-usapan natin yung mga perang kinikita ng mga motovloggers specifically, no? Pag-usapan natin yung mga YouTuber na motovlogger. Ang unang source of income namin or yung primary source of income namin is syempre YouTube or yung tinatawag na AdSense. Yung mga ads na sa mga Sir Mel pala dyan na hindi nagsiskip ng ads, maraming maraming salamat sa inyo. Ayun, yung kinikita namin from YouTube na tinatransfer yung sweldo namin monthly, once a month, yaan mga sir ay dollars. Okay? Tapos pag nagpunta ka sa Western Union, eh kino-convert na lang nila sa pesos. Okay, Sir Mel, minsan nagtataka yung iba, paano ba kumikita yung mga motovloggers dyan sa ads-ads na yan? Pinakamagandang estimate, no? Kasi hindi kami pare-pareho eh. Or napakahirap sabihin na susweldo si Motodeck ng ganito, kung susweldo si Red Sweet Potato ng ganito, si J-Mac ganito, si Sir Mel ganito. Ang binabayaran sa amin ay views. Okay, mga sir? Per one thousand views, we get approximately one dollar. Okay, fifty pesos. Ay, hindi pala fifty ngayon, forty-seven na lang.
So kung meron kaming one hundred thousand views sa isang vlog, aray ko, napuwing pa ako. <laughs> So kung meron tayong one hundred thousand views sa isang vlog, that's equivalent to how many? one hundred dollars or five thousand pesos. So ganun ang estimate mga sir. Doon mo malalaman kung magkano yung kinita ng isang motovlogger sa particular video na yon, magkano yung, uh, estimate. Gusto ko rin palang humingi ng sorry sa inyo dahil halos dalawang linggo akong walang vlog dahil busy talaga ako dahil sa mga upcoming projects ko ng solar. Meron akong project dito sa Quezon City, meron nung nakaraan sa Cainta, so may mga pending ako mga documents na inaasikaso. Kaya sorry talaga kung wala akong update. Mas madalas ako mag-update sa Facebook page ko. Kung hindi ka pa naka-follow doon, search mo lang sa Facebook, Ser Mel, para updated ka sa mga nangyayari sa akin. Pag-usapan natin yung second na sweldo or pinanggagalingan ng income ng mga YouTuber or motovloggers. Pero kunin mo lang natin yung sweldo natin dito sa Sinag Pawn Shop. Western Union din to eh. Let's go!
Ah, hindi pa. Pero tinignan niya yung kaso.
Yes po. <laughs> one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, six hundred thirty-one. one, two, three, four, five, six, twenty, thirty, thirty-one. Yan, let's go! Yan, wala akong tinago sa inyo ha. Yun yung sweldo ko for the month of January. Okay? Just to give you a perspective, ang upload ko lang per month, apat lang. Okay? Once a week. So, kung ikaw, na napapanood mo tong video ko, at gusto mong mangarap, at ma-inspire ka rito sa vlog ko, kung gagawin mo na araw-araw yung content mo, or, or thrice a week, eh mas malaki pa yung kikitain mo kaysa sa akin.
Nga pala, si Sir Mel kasi hindi pag-YouTube ang primary source of income ko. So aside from being a motovlogger, uh, para sa bago lang sa channel ko, engineer talaga ako. So may mga projects ako na yun talaga yung bread and butter ni Sir Mel. Well, anyway, let's talk about the second source of income ng mga motovloggers. Yung second na source of income namin ay yung tinatawag na uh, merch. So sa pagbebenta ng merch, syempre, uh, madali naman intindihin, no? Meron akong mga merch, mga Sir Mel na jersey, Sir Mel na mask, yung ibang motovloggers, they have keychains, sticker packs, and so on. Doon sila kumikita. So yung markup nila or yung tubo nila is also additional income bukod pa sa sweldo nila sa YouTube. Kaya pag maganda yung merch mo, maganda yung fan base mo, eh madali mo mauubos ang merch mo. Kailangan kasi mga sir, lalo na dito sa motovlogging industry, kailangan uh, yung audience interaction mo, okay? Kailangan as much as possible friendly ka sa audience mo. Yung mga content na ginagawa mo, eh lagi kang, para ka nakikipag-usap sa mga subscriber mo, no? For them na makakonect sa'yo, for them na ma-feel nila na merong connection si audience saka dun sa vlogger para bilhin nila yung merch mo. Kahit na five hundred thousand yung subscriber mo, six hundred thousand yung subscriber mo, kung wala ka namang brand connection, no? Hindi ka nagko-connect sa audience mo, hindi mo mabebenta yung merch mo. Kaya, yun ang tip ko sa mga aspiring motovloggers dyan. Hindi porket naka one hundred thousand subscribers ka na, eh magagaya mo na yung ibang mga motovloggers na nasusold out palagi yung merch. Okay? So, tip lang mga sir, yun yung second na source of income namin. Mga merchandise, mga jerseys, mga damit. Third source of income namin ay yung tinatawag na sponsorships. Okay, mga sponsors. Sir Mel, paano ka kumikita kung sponsor nga? Meron kasi mga tinatawag na mga sponsorship o yung mga tinatawag na mga brand ambassador. So for example, may mga brands na kukontakin ka, may mga companies na kukontakin ka, i-sponsoran ka ng gamit at the same time, ito yung pinakamagandang maririnig nyo sa akin ha, na baka hindi nyo pa naririnig sa iba. Meron kaming monthly na natatanggap dun sa mga sponsorship na yon. Okay? Sa mga brand ambassador deals na yon. So kung meron kayo mga fina-follow na motovloggers aside from Sir Mel, tapos lagi nyo nakikita yung brand na yon sa kanila, ay baka, baka lang, baka Hindi ako sure na meron silang monthly, meron silang sweldo na natatanggap dun sa mga company na yon, mga sir. Kaya lagi nilang sina-shoutout, laging kasama sa logo nila, nakalagay sa damit nila, kasi meron silang parang kontrata na kailangan bit-bit mo yung pangalan or yung company namin. Yon. Brand ambassador saka sponsorship deals, mga sir. Tak, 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 tak. <laughs> Pauwi na tayo mga sir. Itong lugar na to, pag dinire-diretso mo pa to, papunta na to ng Muzon. So pwede kang magpunta ng Marilao, Santa Maria, gamit tong kalsada na to. Namiss ko nang magmotor mga sir, at sobrang namiss ko kayo. Alam nyo ba na pag hindi ako nag-a-upload ng matagal, nalulungkot din ako. Parang may kulang sa akin pag hindi ako nakapag-vlog. Kaya tong vlog na to, kahit wala masyadong, um, hindi ako sanay ng ganito eh, yung hindi biyahe, yung hindi content yung laman, no? Yung hindi tutorial, wala kayong mapupulot masyado na educational. Pero I think educational pa rin naman siya para sa mga kapwa kong motovloggers at mga aspiring na gustong mag-start ng channel nila. Eh, educational to at very informative sa kanila. Anyway, number four, fourth source of income namin na pinanggagalingan ng pera ay yung tinatawag na ex-deals, no? Exchange deals. Pag sinabing ex-deal, hindi ka naman susponsoran ng tuluyan ng isang kumpanya. Kumbaga, gusto lang ng isang company siguro yung way ng pag-deliver mo ng content. Gusto na na siguro yung number of followers mo, number of subscribers mo. Kaya bibigyan ka nila ng isang produkto na i-review mo, sasabihin mo yung mga good and bad. Okay? Kung papayag sila sa bad, pero most often than not, puro good yung sasabihin yan. Then, bibigyan ka ng pera or babayaran ka para sa video or sa shoutout or sa post na gagawin mo. Okay? Ang ex-deal kasi hindi lang vlog. Pwedeng magpo-post ka lang ng picture, pwedeng mag, uh, gagawa ka lang ng mga short snippets, short videos na hindi aabutin ng more than three minutes. Yun yung tinatawag natin mga brief snippets ng isang produkto. Pares, pares, pares.
Kain mga sir, grabe yung pares ko. Tingnan nyo yung itsura. May isaw, may laman. Meron akong half rice lang saka isang itlog. Solid. Nandito ako sa ano eh, Palmera. Doon yung Star Mall. Tikman natin. Oh, ayos to ah. Quality to ah. Ba't ngayon ko lang ito nalaman, taga rito ako. Ayun mga sir. So doon na tayo sa last source of income namin mga motovloggers. Yung tinatawag na mga referrals, saka commissions, saka discount. O, magkakatandem yan eh. Minsan kasi yung mga YouTubers, mga motovloggers, pag nagpo-promote ng isang product, uh, nagre-review ng product, nabibigyan kami ng tinatawag na parang referral commission, o kunyari pag nakabenta sila, meron kang commission doon. Tapos yung isa pang klase is yung you get discounts. So for example, ikaw meron kang pampuhunan, bibili ka ng helmet, may discount na ganito, pwede mo siyang ibenta sa suggested retail price. So yung discount mo, yun ay magiging markup mo, di ba? Ayos din siyang way of um, kumbaga part-time or sideline na income. So ayun mga sir, hindi ko ginawa tong vlog na to para magyabang. Ginawa ko to para ma-inspire yung ibang mga aspiring motovloggers dyan na kung gusto nyo gawin tong full-time na trabaho, pwede talaga siya. Pwede kayong kumita, pwede kayong magkaroon ng business idea, pwede kayong magkaroon ng sideline kung gusto nyo lang siyang gawin sideline. Pinapakita ko lang sa inyo yung possibilities ng career na to. Tatalsik pa yung laway ko. So, ayun mga sir, sana may natutunan kayong bago dito sa vlog na to. Kain muna ako ng pares. Kita-kits ulit tayo next vlog. Yes sir. Bye-bye!
Kilala ako sa pagiging honest na reviewer. Hindi kasi nababayaran ang dangal ko eh, ang prinsipyo ko. <laughs> Hindi ko gagawin ni Ser Mel na lalabas sa channel ko ang isang produkto na hindi ko yan gusto. Dalawa yan. Either bibilin ko yung produkto using my own money para sabihin yung honest review ko, or i-ex-deal sa akin pero titignan ko pa rin yung produkto kung gusto ko siya o hindi. Okay? Kaya wala kayong makikita rito sa channel ko na binayarang content. Lahat ng content dyan, kung may makikita kayong review or basta kinabit dito sa N MAX ko or sa Aerox ko, yan ay mga materyales na nagustuhan ko. Kaya binili ko siya or tinanggap ko yung ex-deal. Yan mga sir.